Ay, samang-tama. Sweldo ko ngayon.
Hello, hello.
Talaga.
Pinadala ko na dyan ah. Pinadala ko na.
Uy, pare!
What's your problem? Pare, wait ah. Pinadala ko na dyan tatlong ano ah, A P ah, tsaka ano ah, tsaka Richard Mille ah. Yung korting posporo ng, yung umiikot yung ano, eight million na nga lang bili mo eh.
Uy, teka lang! Asa si pare nga?
Rock and heck ka.
Bibili ako ng relo eh.
Uy, Jay, pare, basta.
<laughs> Hindi mo napansin?
Di, si Hype, pare, nabili ko na to.
Sino ibibili nga ako.
Nabili ko na yung shop.
Ikaw na!
Ako na nag-take over dito.
Ikaw! Ikaw na may-ari nito?
Pare naman, hindi ah. Si Hype nagpunta na sa ibang bansa, doon na siya nagtayo ng Gen three.
<laughs>
Ako ngayon, Gen, Gen two. Nag-Gen three ako.
Ah, mas nauna ka pa sa kanya.
Oo, nag-advance na siya, Gen three na siya.
Teka, marunong ka ba magrelo eh? Baka mamaya, niloloko mo lang kami dito eh.
Para ka naman to.
<laughs>
Ano ka ba? Nakita mo ba suot ko?
Oh, dala, dala, dalawa yung relo mo.
Pare? Hip tsaka hop, pare. Hip hop.
<laughs> Ano ibig sabihin nun? <laughs>
Hip hop, pare. Ito, ito yung bagong labas. Kasi yung mga galing abroad na binibili ko, galing Dubai. Mga pamana sa akin ng mga prinsipe. Sinusuot ko muna bago ko benta.
Oo. Close kayo ng mga prinsipe sa ano?
Eto, galing to sa ano to, sa, sa Dubai, yung prinsipe nila doon.
<laughs> Ano pangalan?
Si <laughs> si Henry the Fourth.
<laughs> Henry the Fourth lang.
Tapos ito, ito sa anak ni Prince Charles to.
Anak ni Prince, close din kayo.
Close kami, tol. So ito, pinapainit ko muna sa kamay ko kasi tinitingnan ko kung ano. Ang Rolex kasi habang ano pare, habang tumatagal, lalo dumadaming kamay.
<laughs> Dumadami. <laughs> Kaya pala dala-dalawa yung suot mo.
Hindi, biro lang ha. Ito, ito, ito ang pinakamahal na Rolex sa buong mundo.
Ay, magkano yan?
Ito, ah, ano to ah, purest rose gold.
Yung rose gold, eh, parang dilaw eh.
Oh, anim ang petals kasi niyan eh.
<laughs> May petals yan?
Ha? Oh, ito yung purest rare gold.
Oo.
Ito yung platinum, tapos adamantium, tapos ah, ah, may ano sa ilalim, may, may ivory.
Mm. <laughs>
Tapos yung makinarya niya sa loob, ah, gawa sa Melford tsaka sa Raw.
Eh, di ba kotse yun? <laughs>
Nag-overlap sila pag uh, ano, twelve o'clock.
Kotse ata yun eh. Eh, di ba automatic yan?
Pare naman, twelve o'clock. So, meron ako rito mga Daytona.
O, magkano naman yan? Baka mahal yan.
Itong Daytona ko, ito rose gold din to.
Mm.
Ito yung Paul Newman. Tapos meron akong uh, Daytona na counterpart nung kay ano, yung kulay green, yung kay si ano, si Richard May, si ano, si Mayer.
Mm. Sino? Ah, John Mayer.
Uh, meron ako mas maganda doon.
Ah, alam mo rin ah, ma marunong ka rin pala talaga.
Ito. Siyempre, ano ka ba? Meron ako, ako lang meron nun, John Denver.
<laughs> John, may ganun ba?
Meron. Daytona, John Denver.
<laughs> Oo, ilan...
Pag mag alas dose, kumakanta Country Road, take me home.
<laughs> Teka, ilan lang meron sa buong mundo?
Si John Denver lang, tsaka yung ano, yung nagbablog sa inyo, yung mukhang tanga.
<laughs> Eh, magka, magkano naman yan? Magkano naman yan? Natanong.
Norwegian member. Ah, ano to, priceless to, pero pag prinesyo mo ako, papayag ako ng fourteen million.
fourteen million lang?
Oh, walang seconds na kamay yun, ah.
<laughs> O sige, dami ko na namang <laughs> natutunan.
Gusto mo yun, pero ano yun, rare. So may area pag ano, balikan lang dito yung mga Daytona ko.
O sige.
Alam mo, tsaka tong Daytona ngayon, mag-ano na to, ma-phase out na yan.
Ay, talaga ay.
Oo, kasi yung bagong Daytona ngayon, apat na yung bilog.
<laughs> Ano na yung pang-apat? <laughs>
<laughs> Yung apat, seconds.
Tatlo lang yun eh, oo.
Yung isa date, yung isa uh, millisecond, yung isa ano, future second.
Oo. Mm. <laughs> O sige, maraming salamat.
<laughs> Thank you, thank you.
Balik na ako ha. Bukas na lang ulit.
Sige, ingat, ingat. Pare, punta kami sa Gen four. Nandun na siya.